Yung inggit, guys, ano siya, normal na emotion yan. Good thing yan kung ginagamit mo siya as motivation.
Nakikita mo sa iba yung bagay na gusto mo, meron ka rin. Hmm.
The more mo siyang gineganon, the more mo siyang hindi ina-acknowledge, mas lalala yung inggit mo. Defense mechanism mo, ibabash mo pa rin yung tao na yun para lang ma-feel good ka.
Oo, di ba?
Para hindi mo maisip na naiinggit ka. Kasi nga, hey guys!
Hey guys, this is Joel and welcome sa panibagong episode ng
And this is Kat. Kwentuhan with Joel and Kat. Okay, we're here again.
Welcome back, di ba?
Yes, we're back again! So proud of you kasi kahapon nag-shoot na tayo, ngayon nag-shoot ulit tayo.
Yes. O, di ba? Ayun talaga pag podcaster, consistent.
<laughs> Hindi, bukod kasi nai-enjoy namin kasi parang nagkukwentuhan lang kami ni Joel. Tapos share pa namin sa inyo, di ba?
Oo, oh, yes, yes, yes. And pero somehow, nakukuha na rin natin yung flow, di ba?
Oo, mas nagiging ano na tayo, comfy, kumbaga.
Yun, yun, yun. Parang ito yung something talaga na for the longest time, ano natin, parang weakness natin siya eh.
Hindi, bukod sa tayo-tayo lang yung nag-uusap talaga. At least ito medyo na-share pa natin, baka may makuha pa sila, di ba?
Oo nga. Yeah, natitrain din tayo. So that's good, that's good. So love, love ko, ano yung topic natin for today's episode?
Actually, ikaw nakaisip nito eh. Di ko alam ba't mo naisip. Ano yan? Ano yung topic na yan?
Ah, yeah, yeah, yeah. So hindi siya question, pero it is something na gusto kong pag-usapan din.
Mm-mm.
Dahil naalala ko lang din, months ago, nag-i-struggle ako dito.
Tap-
Tapos nagpa-consult ako sa'yo, di ba? <laughs> Psych major.
Dapat binabayaran ako dito eh.
Parang, <laughs> pero, yeah, yeah, yeah.
Hindi taong gawa lang eh.
Pero yung word na yun is about inggit.
Yes.
And parang ayun yung something na I want to go deeper. And hindi ko kasi nakalimutan yung natutunan ko about dun eh. And gusto ko rin syempre i-share mo rin and share natin yung mga alam natin about dito sa kanila.
Mm-mm.
Kasi very common to na nagiging problema, especially sa society ngayon.
Yeah, true.
Yeah.
Actually, ang dami nagdi-D M sa amin, sa I G, sa Facebook, na sana all, sana all, mga ganyan yung sinasabi nila.
Mm-hmm. Yeah. Actually, kahit sa comments. Sa comment section talaga yan.
Yeah, sometimes cute, di ba? Pero may na-, mga nag-D M sa atin na medyo serious.
Mm-hmm. Pressure na talaga.
Nakakainggit yung life nyo. Nape-pressure sila sa mga nakukuha namin at a very young age, di ba? Na parang magkakaidaran na kami, pero kami, may ganito na, sila wala pa, yung mga ganon.
Yeah, yeah.
Doon nag-start lahat talaga yun.
Oh, yeah. Actually, may hindi nga ako makalimutan parang weeks ago na nag-D M sa Joel and Kat sa TikTok.
Mm-mm.
Tapos, ayun, um, haba, sobrang haba. Hindi, parang gumawa pa siya ng dummy account para lang makapag-message siya gano'n.
Mm-mm.
Kasi ayaw niya siguro pakilala yung totoong siya.
Ah, okay.
Tapos, sinabi niya na ina-admire niya yung life natin.
Mm-mm.
Pero at the same time, nape-pressure din siya kapag nakikita tayo. Kasi nga parang nakikita niya na nasa same age bracket lang din tayo.
Ah, okay. Mm-mm.
Yun din, um, ikakasal na rin sila. Kaso nga lang, nako-compare na nila yung life nila. Bakit sila andun pa rin, hindi pa rin nila nakukuha yung mga bagay na somehow nakuha na natin. So, kumbaga, nako-compare niya na yung life niya sa nakikita niya sa atin.
Kaya nga eh, wag na kaya tayo mag-post.
<laughs>
Hindi naman, grabe naman. Pero yung inggit, guys, ano siya, normal na emotion yan. Kaya pag nafe-feel nyo yan, okay lang yan. Pero hindi na yan magiging goods kapag, alam niyo na, pag sumasobra. Kaya dapat alam natin kung paano siya i-manage. Paano natin ililimit yung self natin doon.
Yes.
So, ayun yung pag-uusapan natin. Well, hindi naman kami mga expert, pero this is how we cope yung inggit.
Yun, tama. Normal na nararamdaman siya, pero it's how you will react kapag na-feel mo siya.
Yes.
So sige, pag-usapan natin yung love-love ko. Bakit ba tayo naiinggit?
Ang number one cause dyan talaga, yung tinitignan mo yung mga bagay or kahit ano na wala ka, na meron yung iba.
Mm, yes.
Nag-i-start ka mag-compare. Yun naman talaga eh, compare lang talaga eh, ng mga buhay ng iba eh.
Mm-hmm. Tama.
Diba? Yun yung number one reason kung ba't naiinggit ang tao.
Ikaw ba nag-i-struggle ka dito?
Oo naman, grabe naman. Mga tao din naman talaga tayo. Mga normal na reaction yan ng human beings.
Mm-hmm. Talaga ba? Anong kinainggitan mo?
Ay, ako dati, di ba, parang masyadong payat ako dati. Tapos naiinggit ako sa mga girls na parang, oh, so sexy naman na yun to. Yung ideal body ko, nasa kanila, yung mga ganito, ganyan, yung mga ganong bagay.
Mm. Mm, mm, mm. Yeah, alright, alright. So yeah, parang sabi nga rin sa nabasa ko, ang inggit is parang nakikita mo sa iba yung bagay na gusto mo, meron ka rin.
Yeah, totoo naman.
And normal yan kasi lalo sa social media world ngayon, open na. I mean, nakikita mo na yung mga bagay ng sobrang instantly.
Oo.
Di ba?
Mas madali na magkumperan, magkaroon ng inggitan, kasi nakikita mo na yung buhay ng ibang tao, di ba?
Yes. Yes, yung social pressure.
Lalo na talamak yan ngayon dahil sa social media for sure.
Mm-hmm, mm-hmm.
Diba?
Mm-hmm, mm-hmm. Kaya ngayon yung problem eh, di ba? Parang ang dami rin naging issue dyan, mga may-ari ng social media accounts na hindi siya nagiging healthy for the kids, di ba? Yung parang nagiging basis na yung kung gaano karami yung likes mo sa isang photo mo para ma-determine kung maganda ka ba or hindi.
Oo.
Parang ganun.
No.
Nagkaroon ng mga algorithm na hindi na nakikita kung ilan yung likes mo, na ngayon na-hide na siya kasi parang somehow nakaka-apekto siya sa self-confidence ng mga bata.
Yeah. Mm-mm.
Tapos yung iba nape-pressure talaga.
Mm-mm.
I mean, hindi kasi tayo pare-pareho kung paano natin i-handle yung, yung inggit eh, di ba? So,
And sometimes hindi natin talaga alam kung paano talaga siya i-manage.
yes, yes, yes.
Bakit mo nga ba naisipan yung topic na yun? Ba't ka, ikaw nainggit ka? Oo nga, parang bigla si Joel na gano'n nagpa-advise sa akin about sa inggit. Kaya nagulat ako, ha? Naiinggit ka pa? About saan ba yun?
Oh,
Saan ka ba nainggit? Kwento mo nga yung experience mo para makarelate din sila.
baka mababaw siya for some reason. No?
Hindi, mababaw for them, pero for you, hindi. Iba't iba yan. We cannot judge here.
We listen and we don't judge.
Ano ba? <laughs> Ano, ano yun na, ano yun na content siya? Ano ba? Like, paano ba dapat natin hinahandle yung inggit?
Okay. Ako tinatanong mo?
Yeah. So, sige love, kung normal nga na emotion ang inggit, and hindi natin maiiwasan yun, dahil syempre, may mga bagay tayo na gusto na wala pa tayo currently ngayon.
Yes.
So, mafe-feel natin siya. Pero paano ba dapat natin hinahandle yung emotion na yun kapag nararamdaman natin siya?
Yeah. Okay, first of all, ang inggit, good thing yan kung ginagamit mo siya as motivation. Like, kunwari, nakita ko, uy, may bagong bahay ka na.
Mm-hmm.
Okay, next time ako naman magkakaroon.
Yun.
Like, mag-work hard ako para makuha ko rin yan. Yun ang magandang inggit, klaseng inggit.
Pero may mga inggit na, buti pa siya may bahay, ba't ako wala? Napakahirap naman ng buhay ko. Diba?
Oo, 'di ba?
Parang,
Yun yung maling type ng inggit. Pero lagi nating iisipin, the moment na na-feel natin na inggit, ang unang-unang yung gagawin dyan, dapat i-acknowledge mo yung nararamdaman mo. Sinabi ko na to sa'yo eh.
Mm-hmm.
Ganito yung example, guys, ha. Ah, okay, may kotse siya. Nakakainggit naman. Sometimes, kapag kasi sinasabi mo yun sa sarili mo, ina-acknowledge mo siya, parang the more mo kasi siyang sinusuppress or nagiging in denial ka, hindi, hindi ako inggit. Diba kasi may mga gano'n na parang ang, ang defense mechanism mo, hindi naman ako naiinggit dyan eh.
Mm-hmm.
Kahit deep inside, sa back of your mind, naiinggit ka naman talaga.
Mm-hmm.
The more mo siyang gineganon, the more mo siyang hindi ina-acknowledge, mas lalala yung inggit mo.
Mm-hmm. Yes, tama.
Diba? Yun yung number one. I-acknowledge mo yung nararamdaman mo.
So, paano? Paano mo siya i-acknowledge? So, example, yung sa kotse.
Gano'n na parang, ah, hmm.
Kunwari, may nakita kang nag-post ng brand new car. Tas, paano mo siya i-acknowledge?
Ay, grabe, pangarap kong car yun. Sobrang nakakainggit siya. Alam mo, naiinggit ka.
Ah, so ganun yung pag-acknowledge.
Yeah, i-acknowledge siya, parang sinabi mo sa'yo, sa sarili mo na naiinggit ka.
Yes. And isa pang bagay na gusto ko idagdag dyan.
Ayun.
Bukod sa i-acknowledge mo yung nararamdaman mo or yung nafe-feel mo, i-acknowledge mo rin yung hard work na ginawa ng nakita mo, kinaiinggitan mo, di ba?
Tama.
Kasi minsan kasi ang nagiging, ano rin natin, parang nagiging response natin every time na, for example, may nakita tayong magandang kotse, ay, drug dealer to. <laughs> Di ba, parang inaano pa siya, parang,
Ah, oo. Parang yun nga yung coping, yung ano mo nga, defense mechanism mo, ibabash mo pa rin yung tao na yun para lang ma-feel good ka.
<laughs> oo, di ba?
Para hindi mo maisip na naiinggit ka. Kasi nga, feeling mo drug addict siya.
Oo, parang, kumbaga parang ginagawan mo siya ng istorya para lang somehow ma-feel good ka about sa self mo. Pero,
Oo, na kaya ka lang naman nagka-car kasi ano eh.
bigay ng parents.
Oo, kaya ako hindi ako magka-car kasi hindi naman ako drug addict or hindi naman ako drug dealer.
Oo, di ba? So parang, <laughs> para lang at least somehow, so imbes na gawin mo yung mga bagay na yun, i-acknowledge mo na lang.
Diba?
I mean, maging honest ka sa nararamdaman mo. Kasi may reason kung bakit ka naiinggit sa nakita mo.
Tama.
Dahil gusto mo yun eh, di ba?
Tama. Tama. Ang tawag doon, reframing your thoughts. Kumbaga, instead na parang sasabihin mo lang na naiinggit ako, ah, ganyan, why not i-acknowledge mo yung hard work na ginawa nila kung ba't nila nakuha yun, di ba?
Mm. Yun.
Tapos mas gawin pa natin siyang motivation para makuha din natin yung bagay na yun.
Tama, tama yan. Actually, ayun yung di ko nakalimutan talaga eh. Kapag every time na nafe-feel ko yung inggit, i-appreciate ko yung taong yun.
Mm-mm.
Kasi syempre, pinaghirapan din naman niya kung ano meron siya eh, di ba?
Oo. Naalala mo, nakita natin yung dream car mo.
Mm-hmm.
Parang, ang sabi ko, ang madalas kong sinasabi, paano niya nakuha yun? Di ba? Ang galing naman nun. Paano niya nakuha?
Mm-hmm.
Sometimes, instead na, anong kayang ginagawa nito, siraan ko pa yung tao na yun, why not i-acknowledge na lang natin, anong ginagawa nun? Ang galing niya, no? Nakuha niya yung ganong car.
Mm-hmm, mm-hmm.
Diba? Parang ganun, ganun natin i-address yung inggit natin.
Yes, tama yan. So, magandang something to think about yan. Yung kapag may naramdaman kang emotion, kahit ano pa yan, happiness, sadness, or anything, i-acknowledge mo yung nararamdaman mo.
Yeah. Yeah. Important yun.
That's very healthy rin yan. Kasi hindi mo, hindi mo naman maloloko sarili mo eh.
Oo.
Like, kahit magsabi ka ng mga words dyan na, hindi mo inggit dyan.
True.
Pero kapag mag-isa ka na lang sa kwarto, nakahiga ka dyan sa kama, alam mo eh, alam mo sa sarili mo na somehow, naiinggit ka, di ba?
O, tsaka may kurot yan. The more mong hindi inaamin sa sarili mo, promise, mabubuo yan sa utak mo, mas magiging worse.
Yes, yes.
Kaya mas maganda i-acknowledge mo siya. Maganda yun, sinabi mo lang.
Pangalawa, i-acknowledge mo rin yung hard work ng kiniinggitan mo.
Mm, yun nga yung sinabi mo.
Kasi hindi, hindi yun shortcut, di ba? Unless kung daya niya ginawa yun. Pero it's on them na eh. It's on them na.
Mm-mm.
And another thing na gusto ko rin idagdag, sinabi mo rin sa akin to eh, na kapag may nakita kang kiniinggitan mo sa iba, like for example, six-pack abs.
Mm-mm, okay.
Yun, di ba? Six-pack abs, di ba? Siyempre, dapat i-acknowledge mo rin siya, di ba, na grabe, gaano kaya katagal siyang nag-gym, ano kayang diet yung ginawa niya para makuha niya yun, di ba?
Mm. Tama.
Tapos, minsan kasi isa pang coping din na ginagawa ko naman minsan, yung parang nagiging hard ka na sa self mo. Parang hindi ko makalimutan to eh. May nakita tayong, eto, parang sobrang weird na to. Um, nung time last year, nakabili kami ng house, nabili namin tong house na to. Siyempre, di ba, sobrang feeling good kami dahil na-achieve na namin yung pinapangarap namin eh.
Mm-mm.
So, grabe yun. Sobrang thankful kami. For the first week talagang thank, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord.
Mm.
Tapos parang after a week, may nag-post na content creator din na nagpapatayo ng resort. <laughs> Di ba? May nagpapatayo siya ng resort.
Mm-mm.
Tapos nung nakita ko yun, parang nakalimutan ko yung bagay na pinagpapasalamat ko. Nakakakuha ko lang ng house eh. Pero nakita ko siya, grabe love.
Mm.
Resort na yung pinapatayo nila tayo. Ganito lang. Di ba, di ba naalala mo yun? Tapos galit na galit sa akin si Kat noon.
Oo, galit. Sobrang galit na galit. Nasa airport tayo nun, di ba? Habang nasa immigration, galit na galit talaga ako. Ayoko sa ganung tao talaga.
Oo.
Kasi nakakahawa yung energy na ganun eh.
<laughs> Oo, oo, oo.
Ano sabi ko sa'yo nun?
Ano nga ba sinabi mo?
Ang sabi ko sa'yo nun, di ba? Kapag titingin ka talaga sa ibang tao, maiinggit ka dyan. Pero kailangan mo matutunan yung maging grateful ka sa kung anong meron ka.
Yun.
'Di ba? Kasi kung grateful ka na, kahit tumingin ka sa ibang ano, ibang achievement ng iba, kung happy ka na sa mga na-achieve mo, hindi ka na yung maiinggit eh. Hindi na yun papasok sa isip mo na parang ang unang papasok sa isip mo, thank you Lord, binibless mo ko at binibless mo rin sila. Ganun na yung papasok sa utak mo.
Yun.
Kapag ganun.
Tama yun. Tama yun. Kasi naalala ko nung moment na nakita ko siya, ang ginawa ko, kinumpare ko agad yung wala ako. Parang sinabi ko agad, hindi ko siya in-acknowledge na grabe yung hard work ito para makapagpatayo siya ng resort.
Tama naman.
Di ba? Ano kayang struggles yung ginawa niya para magawa niya to?
Mm-mm.
And congratulations. Di ba? Dapat maging matuto rin tayo maging masaya para sa iba. And yun yung parang isang sign din na kapag kaya mo na maging masaya sa ibang tao, para sa ibang tao, like, ano yun, mahirap kasi yun eh, di ba? Yes, madaling maging masaya para sa mga taong below us kapag umangat sila ng onte. Pero minsan, kapag nalagpasan yung naabot mo or yung kapantay mo biglang nahigitan ka, somehow parang natatamaan yung ego mo.
Oo. Very normal, di ba?
Di ba na parang, teka, ka-age ko lang to ah. Tapos siya nakuha niya na yun, di ba?
Mm-mm. Mm.
Parang something yun na nakakatapak. Or hindi naman, parang may hit ng ego mo every time na ganun. Kapag feeling mo, match lang naman kayo or somehow better ka, pero nakuha niya yung wala ka.
Mm-mm. Mm-mm.
Di ba?
Kaya you have to practice these things sa mga sinasabi natin. Kasi kapag meron na tayo, na-instill na natin siya sa buong pagkatao natin, makokontrol na natin.
Yeah, yeah.
Hindi naman siya totally na parang mawawala kasi guys, part of your emotion yan, normal yan. Pero mapipigilan mo, kumbaga, hindi siya lalala. Diba? Magiging healthy yung word na inggit kapag nagawa nyo rin to.
Yes.
And ia-add ko din, para malaman nyo or ma-acknowledge nyo yung inggit na word, dapat alam nyo rin kung saan nanggagaling yung inggit.
Mm.
Alam nyo yung roots kung ba't ka naiinggit. Naiinggit ka ba dahil yan ba talaga yung gusto mo? Or naiinggit ka dahil sa societal expectation or societal pressure?
Na dapat meron kang ganun.
Oo. Yun, dapat alam mo yun.
Tama.
Kasi kapag alam mo yung values mo, alam mo yung core mo, hindi naman talaga yun ang gusto mong pangarap eh. Nakita mo lang kaya pinangarap mo.
Mm, nice.
Pero kung alam mo sa sarili mo, ang pangarap ko, basta magkakotse ako, kahit anong brand yan. Bahay, basta masaya yan. Or Kahit hindi naman sobrang yaman, basta mag, ano ako, mabuhay lang ako ng komportable. Masaya, masaya na, okay na. Kapag yun alam mo sa sarili mo, yun talaga yung values mo. Kahit tignan mo lahat ng mas above pa dyan sa pangarap mo, wala ka nang pakialam.
Mm, tama yan, tama yan.
Wala ka nang pakialam. Kasi alam mo yung values mo eh. Hindi, ito lang yung gusto ko eh. Ba't ako maiinggit?
Yes.
Diba? Magiging happy na lang ako sa kanya kasi nakuha niya. Baka yung pangarap niya talaga more than sa pangarap ko. Or magkaiba kami ng definition ng word ng pangarap.
Nice, nice.
Eto, pangarap ko. Baka yun yung pangarap niya. Kung pareho niyo naman na-achieve yan, edi mas masaya.
Nice.
Pareho niyo na-achieve yung pangarap niyo.
Yes.
Diba?
Yes, tama. Kaya it's important din na kilala mo rin yung sarili mo talaga. Kilalanin mo yung sarili mo.
Tama.
And hindi porket gusto ng iba, dapat ayun na rin gusto mo. Kasi ano yun eh, parang walang, ano yun, iba-iba tayo ng gusto.
Yeah. Oo, i-customize nyo naman, guys. Diba?
Yes, yes, yes.
Kaya nga, importante na mag-goal setting tayo this twenty twenty-five. Actually, every year. Or mag-journal kayo na ano ba talaga yung pangarap nyo this twenty twenty-five.
Mm-hmm.
Kapag na-take down notes nyo na yan, dyan na kayo nakafocus. Wala na sa iba. Diba?
Yes, tama. Alamin mo rin, gusto mo ba talaga yung bagay na kiniinggitan mo? Or nakita mo lang siya kaya somehow gusto mo rin na may <laughs> ganun ka?
Oo, magkaiba yun.
Yes. And yeah, siguro maganda yan. Again, recap lang ulit. Maganda yan. Kapag may naramdaman kayong certain emotion.
I-acknowledge. Number two, alamin mo kung anong yung roots ng inggit na yan. Number three, i-reframe mo yung how ka mag-isip through that inggit. Like, yung katulad ng sinabi mo na instead na titignan mo kung anong nakuha ng tao, gagawin mo, i-appreciate mo yung tao. So, dahil na-achieve niya yung bagay na yun.
And it takes practice ah. Like dapat practicein natin yun.
Totoo.
Hindi lang siya instantly na kapag sinabi mong, ah, i-appreciate ko siya. Dapat ipakita mo through your actions, like i-congratulate mo sila. Di ba?
Mm.
Parang it's a process din na tinuturo mo sa sarili mo na hindi naman porket nag-succeed sila is hindi ka na pwede maging successful eh. Sino ba nagsabi na parang meron dyang ranking?
Mm-mm.
Hindi ba pwedeng tayo lahat magsasucceed in our own ways?
Mm-mm. Yeah, di ba may sinasabi sila na own timeline mo, di ba?
Diba? Yun.
Depende kung ano, kailan ibibigay sa inyo ni Lord. Baka napaaga sa ibang tao, pero for sure darating din yung inyo.
Yes.
In God's perfect timing.
Pero, yun nga, sinabi mo rin to kanina, love, na minsan ang inggit, kung iti-take mo siya as motivation para makuha rin yung bagay na pinapangarap mo, then that's good, di ba?
Mm-hmm. Good motivation.
That's good. And ako, naalala ko rin, ang daming moments sa life ko na dahil sa inggit, mas na-push ako para mag-work harder.
Mm.
Ang dami talaga, ang daming times di ko talaga na...
Pero ano mindset mo dyan? Gagawin ko to para mapatunayan kung mas mataas ako sa kanya? Ganun ba mindset mo?
Hindi, hindi naman. Kasi minsan may mga inggit ka talaga na totoong gusto mo yung kiniinggitan mo eh.
Ah, that's good. Oo, kung pangarap mo naman talaga siya.
Minsan may mga pangarap ka na nakita mo na sa iba. So somehow parang, buti pa siya. Ma- may totoong ganun, may totoong inggit talaga na gusto mo rin yung meron siya.
Mm. Oo naman. Mm-mm.
So sa mga moments na yun, Um, pwede mong gamitin motivation niya na kung kaya niya, kaya ko rin, di ba?
Yeah, exactly.
So, parang yun din yung natutunan ko na yes, maging, matuto tayo maging masaya para sa ibang tao and maging grateful tayo sa currently na kung anong meron tayo.
Yan. Yan yung pang-apat.
And ayun yung
Be grateful talaga.
yun, tama.
Kasi pag, ay, katulad nga sinabi ko kanina, pag naging grateful ka talaga, hindi na magmamatter yung ibang nakuha ng iba.
Hindi ka mainggit. Totoo. Tsaka pag grateful ka sa meron ka, parang hindi ka, ang hirap may, hindi ka maiinggit. I mean, mawawala agad instantly yung, yung word na inggit kapag grateful ka sa meron ka.
Oo.
And hindi ko makakalimutan yun sa book ng Think Like a Monk kay Jay Shetty. Yun talaga.
My favorite book.
Yan talaga. Yun yung something talaga na sobrang dinidiin niya. Yung pag, yung gratitude. Yung pagigising ka sa umaga, iisipin mo yung tatlong bagay na grateful ka. Yung mga simpleng acts na ganun, nakakaano siya, kumbaga nakaka-apekto siya sa mindset mo, sa emotions mo, na nakikita mo yung mga bagay na pwede mong i-appreciate, di ba?
Oo naman. Ang dami, ang daming bagay na dapat i-appreciate natin.
And
Hindi lang sa material na bagay, guys.
yes, tama.
Knowing na ikaw pagising mo, buhay ka pa, humihinga ka pa, nakakalakad ka, nakakita ka, nakakaamoy ka, nakakarinig ka, yun palang blessing na.
Humihinga. Yes.
And maganda rin yung mindset na dapat instill natin sa buhay natin na lagi ko itong nakikita yung quote na to eh. Yung buhay na meron ka ngayon, pinapangarap ng iba yan.
Mm, mm.
Kapag inisip natin yun, magiging grateful na agad tayo na, okay, itong ginagawa ko pala, ito yung pinapangarap ng iba eh. Ba't pa ako tumitingin sa taas, di ba?
Tama.
Pwede, kung gusto mo talaga, kung you need or you want something more pa talaga.
Pwede. Yes. Pero pwede namang sabay yun eh, di ba?
Oo.
Pwedeng sabay yun na, ito nga yung parang life mantra ko eh. Kontento pero hindi pa kampante. Like, pwede kang maging contented while you're striving for more.
Yes. Oo.
So, every time na nafe-feel mo yung inggit, like, ano yun, pwedeng sabayan eh, na nagiging grateful ka. Pero it doesn't mean na grateful ka, na contented, or na happy ka sa meron ka. It's, it doesn't mean na hindi ka na nag-strive for more eh.
Tama naman. Kasi may iba naman na yung uh, parang okay na sa buhay, hindi sila naiinggit, yung nandyan lang sa bahay, pabigat sa pamilya.
Oh, di ba? <laughs> Napasobra naman.
Tapos sobra naman. I mean, grateful ka sa buhay mo na hila-hilata ka lang siya, wala kang ginagawa, pero may naapektuhan namang ibang tao, di ba?
Oo. Yes, yes.
Hindi, hindi ganun nangyayari ang buhay, guys. Kaya kailangan be grateful, pero that doesn't mean, yun nga yung sinabi mo, na hindi ka na mag-strive for more. Kasi mahirap pag naging stagnant ka lang, guys.
Yes.
Diba?
Pero eh, parang hindi pwedeng isa lang eh. Like, pag nag- nag-stop ka kasi mag-strive for more, baka, alam mo yun, parang deadline, ano yun, parang ganyan, lifeline yan eh, di ba?
Mm-mm.
Dapat somehow may pinapanga, yeah, di ba?
May na-achieve ka pa rin na something.
Parang part yun ng life eh, parang para mabuhay tayo, kailangan nag-strive tayo for more.
Mm-mm.
Pero syempre, while we're striving for more, magpasalamat tayo sa currently na meron tayo.
Yeah.
Di ba? Kaya yun nga, um, familiar ka ba sa red car theory, love? Red car theory.
No.
Na, ayun nga, kapag May bagay kang, kunwari, kapag sinabi mong bibigyan kita ng time, bibigyan kita ng one million pesos kapag makita mo lahat ng red na kotse in the next five minutes.
Okay.
Gaano sa tingin mo, gaano kabilis ka makakahanap ng mga red cars?
Agad-agad.
Di ba? Instantly, kasi nakafocus ka sa mga red cars. Pero, yun yung red car theory.
Oh.
It, it means, ang pinaka-logic lang doon is kung ano yung pinag-focusan mo or kung ano, kung saan mo ilalagay yung attention mo, yun talaga yung makikita mo.
Pinaperceive ng mind mo. Tama naman.
So kung sobrang nakatingin ka sa mga bagay na wala ka, yan talaga yung mangyayari sa buhay mo, di ba? Maiinggit ka, hindi ka magiging grateful sa life mo, talagang malulungkot ka, madedepress ka, mapapressure ka, kasi nakatingin ka sa wala eh.
Mm-mm.
Pero what if tignan mo yung mga bagay na currently meron ka?
Mm-mm. Yeah.
And dun papasok yung pagiging grateful, yung gratitude na importante yun na syempre kapag gigising tayo sa umaga, pag magdadasal tayo, puro lang ba tayo hiling na, Lord, sana magkaganto ako, Lord, sana ganito, sana meron din ako ganyan.
Mm-mm.
Like, puro hiling. Hindi ba pwedeng i-appreciate mo muna yung what you currently have, di ba? Like, thank you, Lord, for this life, humihinga pa rin ako. Yung mga basic things na nakakalimutan nating appreciate kasi nasanay na lang tayo.
Mm-mm.
And ang sakit lang na minsan, yung mga bagay na ordinaryo sa atin, kapag nawala, doon lang natin siya na-appreciate.
Yes.
Kapag kunwari, nahirapan ka ng maglakad, doon mo lang ma-appreciate na dapat pala,
In-enjoy ko na maglakad-lakad, di ba?
yung mga simpleng ganun, di ba?
Oo. Tama. Pero paano mo masasabi, katulad ng sinabi natin kanina, ang inggit, normal emotion siya.
Mm-hmm.
Pero paano mo masasabi na hindi na normal yung inggit mo?
So, paano? Hindi, ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna.
Ikaw nga tinatanong ko eh. So for me, hindi na magiging normal yan kapag may nadadamay ng ibang tao. Ibang tao or yung mental health mo na apektuhan na, yan na ang hindi normal. Like for example, nainggit ako sa'yo. Di ba may mga gano'n na parang nagagandahan ako sa'yo, sasabuyan kita ng phreatic acid?
Totoo ba? May ganun ba?
Meron, may mga gano'n sa balita, mga intense. Na parang, ah, okay, successful ka. May mga gano'n na parang employee, tas yung boss niya napaka-successful. Yung employee, parang binaril yung boss niya kasi parang di na siya na-appreciate or whatsoever.
Oh.
May mga gano'n. Yun ang hindi normal na inggit, guys.
Or, dahil nainggit ka sa isang tao, sisiraan mo siya sa iba. Di ba?
Yes, yun ang nangyayari din ngayon.
Karamihan pa. Mm.
Basta pag may naapektuhan ng ibang tao or hindi na siya naaalis sa isip mo kahit anong gawin mo.
Mm. Mm.
Yun yung di healthy na inggit, guys, ha?
Tama. Yung may naapektuhan ng iba, tsaka nakakasira ka na sa iba.
Mm-mm.
Yung mga, yung mga bashers, yung mga bagay na dahil may nagawa sila, dinidegrade mo sila para somehow, yun nga, ma-feel mo na ano ka, more alpha ka than them. So, yun na yung not healthy kind of inggit.
Oo. Yeah, pag ganun, ay, Intindihin nyo na lang sila. Kasi kaya sila gano'n yung mga bashers kasi galing yun sa inggit.
Mm. So, kailan naman nagiging healthy yung inggit? Kapag ginagamit mo yung inggit na yun as motivation and as proof na possible pala. Na kung nagawa niya, kaya mo rin, di ba?
Mm-mm. Kaya mo din.
Or baka pwede mo pa siyang lapitan, i-consult paano niya nagawa yan, and gagamitin mo yung sinabi niya or yung ways niya para ma-apply mo rin sa sarili mo, di ba?
Tama.
Like, iti-take mo lang siya, yung emotion na yun, iti-turn mo into positive action.
Tama naman. Tama yan.
So yeah, totoo yan. It doesn't mean na hindi na tayo naiinggit ngayon, love, love ko.
Oo naman. Kaya tulad ng sinabi namin kanina, normal na emotion yan. Nararamdaman pa yan ng kahit na sino. Pero through this or or kapag alam na natin yung mga ganitong bagay, kaya na natin siya i-manage. Kaya na natin siya i-rebuke.
Yes.
Kumbaga.
Oo.
Diba? Malesen ng onti-onti.
Or kapag medyo hindi ka pa talaga sa, parang nahihirapan ka pa rin i-rebuke, lumayo ka na lang. Stay away sa mga bagay na nagbibigay sa'yo ng sobrang pressure. Like, especially sa social media. If hindi mo kaya i-handle yung sarili mong emotions pa, then ilimit mo yung pagko-consume ng social media.
Oo, kaya normalize na ngayon magbablock ka kahit di kayo nagkaaway eh.
Oo, tama.
I-block mo or i-mute mo sila. Kasi kung nakakadagdag lang, di sila healthy sa'yo kasi again, hindi ka pa nga, di mo pa nga alam kung paano i-manage yung inggit. Nakakadagdag lang sila sa pressure.
Mm.
Maiging ilayo mo yung sarili mo sa stressor mo, kumbaga.
Yes, yes, yes. Tama yan. Tsaka babalik ka ulit sa core values mo. Like, ito bang nakikita mo na merong iba? Yan ba talagang gusto mo?
Yes.
Ang dami kasi, sobrang dami mo pwedeng tignan eh, lalo sa social media. Kaya ang isa pa yun sa mga goals and New Year's resolution ko this twenty twenty-five. I-lessen ko yung consumption sa social media.
Yeah, actually ako ngayon, ano na lang ako eh. Ang nagugulat ako, hindi ko na alam yung mga ano ngayon, mga issues.
Mm.
Kasi nagpo-post lang ako, pero hindi na ako nag-i-scroll.
Yeah, yeah.
Nililimit ko na rin talaga kasi sometimes toxic talaga.
Tama.
Kasi yung mga issues, na-absorb mo siya subconsciously kahit hindi mo siya pagtuunan ng pansin.
Yes, yes.
Diba? Kaya protect natin yung mental health natin at all costs. Yun ang mantra ko this twenty twenty-five.
Yes. <laughs> Tama.
Well, yeah, actually, yun lang naman yung, yung masasabi ko about sa inggit.
Ako rin. Learning process pa rin siya. Pero yun din, yung lagi naming sinasabi nga ni Kat, na hanggang ngayon, pinapractice ko pa rin.
As long as we're doing something about it, that's nice.
Yeah. And let's learn to be happy din para sa success ng ibang tao.
Yeah.
Yun yung true definition of success. Kapag kaya mo na maging masaya rin para sa iba, parang ikaw na yung next dun. Di ba?
Yeah, ganun na lang yung mindset.
<laughs> I mean, that's the sign na ikaw na rin yung next.
Mm-mm.
So, yeah, hindi natin kailangan maghatakan pababa para lang somehow ma-feel mo na superior ka. Like, hindi.
Mm-mm.
Wag ganun, wag ganun. So, kapag nag-succeed yung iba, i-acknowledge mo sila, i-appreciate mo sila.
And kapag in-appreciate mo sila, huwag mo naman atakihin yung sarili mo. So, maging grateful ka sa meron ka, and someday, yung mga bagay na kiniiinggitan mo na gusto mo rin makuha, darating yan sa'yo. Kapag tinake mo yung emotion na yon into action.
Into motivation. That's good.
Yun.
Yeah, I think that's it, my love. We're good. Good job. At least na instill pala sa mind mo yung mga pinagsasabi ko sa'yo. <laughs>
<laughs> Yan. So guys, if natapos yung episode na to, maraming maraming salamat. And kung nasa ang stage ka man ng life mo ngayon, you're exactly where you need to be. Kung nasa problema ka ngayon sa hardship, hindi yan forever, okay?
Yes.
Magpatuloy ka, huwag susuko. And yeah, be grateful sa meron ka ngayon.
Yes. Kung ano yung pinapangarap mo, kung inaksyonan mo yan, magagawa mo yan. Kahit di tayo tumingin sa iba.
Yes.
Kung nakaya nila, kaya din natin.
Yun. Kaya yes, sabay-sabay tayong mag-strive this coming year twenty twenty-five, i-achieve natin yung mga New Year's resolution natin.
Yes!
Sama-sama tayo. So guys, thank you very much. And again, this is Joel.
And this is Kat.
And see you on our next episode.
Bye, guys!